Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Wow na wow! Heto na ang matagal nyo nang inaantay, Master List sa June Birthday Cash Gift. Heto na! Makikita nyo po ang kabuuang listahan sa kanilang official page sa Office for the Senior Citizens Affairs, Caloocan.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!